Hi guys, mga ka Masbate! For today's video nga po ay gagawa tayo ng walis tingting. Bigla ko nga kasi guys kaninang naisip habang nasa bahay ako, magwawalis na sana ako kaso nakita ko yung walis tingting namin na sobrang maliit na lang nga siya, tapos manipis na, hindi na siya masyadong mahawakan ng mabuti tapos makapagwalis. So naisip ko kasi nandito naman kami sa may mga puno ng nyog, humingi na lang kami ng paklang. Humingi na lang kami nitong paklang kasi ito yung ginagamit or ito yung walis tingting. Heto. Itong mga ito ay aalisin natin isa-isa dito sa paklang at ito yung gagawin nating walis tingting. So guys, nagpakuha nga ako ng dalawang pirasong paklang. Gagawa kaya tayo ng isang taling walis tingting. So try natin guys. So heto guys, ay magsisimula na tayo sa paggagawa ng walis tingting. So una, aalisin muna natin isa-isa ito dito sa paklang. Itong isang paklang naman. So guys, heto. Heto na lahat ang naalis natin na gagawin natin walis tingting. So heto. Ayan. Heto guys, ay babalatan na nga natin tong walis tingting. Ganyan. Kailangan pala talagang maging manipis na manipis talaga siya. Kaya kailangan mo talagang gumamit ng kutsilyo sa kayong tela para pang cover sa finger mo kasi kung wala, talagang masusugatan ka. So ayan guys, nakagawa na tayo ng isang pirasong walis tingting. Heto! At napakarami pa natin gagawin guys. Ayan. Sa masasabi ko, medyo mahirap talagang gumawa ng walis tingting, lalo na nagkukonsume siya ng ilang oras bago matapos. So gawa ulit tayo ng marami hanggang matapos guys.
Finally guys, mga ka Masbate, ay tapos na nga po tayo sa paggawa ng walis tingting. At heto na nga po. Grabe guys, sumakit yung likod ko. Kasi sa kakayo ko, tapos sumakit din yung daliri ko kasi nga dito tumatama yung kutsilyo. At alam nyo ba guys, halos magtatatlong oras tayong gumawa ng walis tingting. Sa pagbabalat ng walis tingting isa-isa, umabot tayo ng halos magtatatlong oras. Bali, dalawang paklang lang yung ginamit natin. <laughs> Eto. Dalawang ganyan lang. Tapos ganito lang inabot niya. So, ibig sabihin, yung aabutin pala ng isang tali, medyo kasi malaki yung isang tali ng walis tingting pag binebenta. So, ganito, mga ganito pa, para makabuo ng isang tali. 30 pesos. So, ibig sabihin, halos mga apat ring paklang yung gagamitin or kukunin mo para makabuo ka ng isang taling walis tingting. Guys, mga ka Masbate, ay itatry na nga natin itong iwalis na ginawa nating walis tingting. Let's go!